Yung, so tayo po ay gagawa ng, ayan, ano to? Pancit Canton. Ayan, from Makati Chinese Noodles. So, gisa na natin tong sibuyas with bawang. Tapos, ganun, gigisa natin. Gusto kasi ng alaga akong kumain ng noodles daw. So, bawal naman siya ng Indomie. So, ito na lang. So, isusunod na natin tong chicken. Yung chicken po is ready mix siya. Yung nasa freezer. Yun na lang ang gina- kinuha ko. And, and of course, lagyan na natin itong soy sauce. Aray, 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 aray. Ay, nandito kasi yung alaga ko ay. And then, sunod na natin yung carrots para naman malambot na. Carrots. Tayyib, esta na ya mama. Ah, ito kasing alaga ko nasa akin. Siyempre, lagi siya nakabuntot. And then, paminta na din. So, mabilis ang luto ito. Nag-iingay ang aking baby. Susunod na natin tong repolyo. Umiiyak na po ang aking alaga. Ang pampasarap, walang iba. Noodle, ah, uh, cubes. Mm, tayab! So, isunod na natin ang tubig dahil nagmamadali po tayo. So, katulad nga na sinabi ko, mabilisan. Kumukulo na siya. Lagay na natin tong pancit canton. Oops, huwag kang matapon, kaibigan. Mukhang madami. <laughs> Kami lang naman kakain na tatlo. Malaalaga akong dalawa. And then ako. Bakit ang bagal ng ating apoy? Naka-max na. Maximum naman yung aking apoy ay. So, itong aking alaga ay nangungulit na. Gusto na niyang magpakarga. So, mikos-mikos ko lang. Mikos-mikos lang natin. Wait. Umiiyak na ang aking alaga. So, ito na ito ang ating